Hello po sa inyong lahat, mga idol. Magbubulanglang po ako ng ano. Ayan, kalabasa, kangkong, sibuyas, bawang, luya, at yung pangpalasa, bagoong. So, pwede na ito, mainit na to. Unahin ko muna yung sibuyas, bawang. Nagalit yung kawali. Tatalsikan. Sunod natin yung sibuyas. Ayan. At ito ang susunod natin. Ang pinakamatigas. Yung mekos. Mekos, mekos. Saka natin lagyan ng yung pangpasarap. Mga idol, lagyan natin yung bagoong. Hindi ko na maipakita kasi hindi ko mahawakan yung salaan dahil may hawak akong camera. Ayan. Masama umalat, ano? <laughs> Naloko na. Mas maganda nito. Ito yung kangkong panghuli. Pakuluan lang natin ng medyo maayos-ayos to, idol. Takpan muna natin. Ayan.
Yan. Mekos-mekos ulit natin siya. Lagay na natin yung ano, kangkong. Okay. Lagay natin tong kangkong. Iyan. Yan. Yan. Halo. Dahil ililipat natin sila. Ililipat natin mga idol sa kaldero. Yan, may kaldero akong medyo maliit-liit. Hindi pala medyo maliit-liit, maliit talaga. Yan. Oh, suabe to, suabe. Suabe. Saka natin dagdagan ng konting sabaw, mga idol. Yan. Yan ang masarap dyan, yung sabaw. Saka natin lagyan ng vetsin. Ito yung vetsin ko mga idol. Pwede na to. Ang hirap na wala ano, videographer. <laughs> Oh, <laughs> katabi-tabing. <laughs> Di ba? Pagkulo niyan, sabay tikim, kung ayos ba ang lasa, kain na na. Lagyan kaya natin ng konting paminta. Natin konting paminta mga idol. Okay. Saka natin halu-haluin para lumasa yung paminta. Okay. Maraming salamat po sa inyong panonood mga idol. Shout out po sa inyong lahat. God bless po sa inyo.